Yan, nandito po tayo ngayon sa Trinoma. Rescue tayo ng ating kaibigan dahil ayaw daw umandar yung kanyang Toyota Corolla Love Life 20 2000 2002, 2000, 2002, ganun. So, pinawagan niya ako kanina at sabi ko i-check niya yung mga fuses dito sa engine bay at saka dun sa dito sa ano, oo, dito. So, meron dito mga fuse para alam nyo rin, no. Kala nyo lagay lang ng mga cards yan. Yan, so ito, tatanggalin niyo na ganyan. Meron siyang mga fuses dyan. So, wala siyang mga codes. Nandito yung codes niya sa likod. Ayan, check nyo na lang. Ayan. So, check natin kung anong problema. Bakit walang ano. Ang issue nito, walang battery indicator at saka hindi nagka-crank. No? Natin. Gabi na eh, alas, ayan, ang oras ay, huwag niyo pansinin yung digital, 9:35. Check natin, susiyan natin. So, ayan oh. Handbrake, tsaka yung oil, then pintuan. So, pag in-start mo, ayan, wala. So, check natin muna yung mga fuses. Natin muna ang mga fuses, no? Dito sa fuse box. Oh, ito yung sa, unahin natin dito sa ano, engine bay. Medyo hindi na kasi siya clear eh. Siyempre, matanda na itong unit na ito. So, tsatsambahan lang natin. Yan. So, una, check muna natin battery kung malakas. Yan. Ito yung test light. Meron tayo test light. Improvised test light. Ayaw umilaw. Ayaw umilaw. Ayan, lipat lang natin. Yan. So, siya ilaw dito. Ayan. Test light. So, test light lang ang baon. Check nyo yung mga fuses, no? Pero bago kayo para hindi kayo malito, check nyo dito sa box, no? Kung ano yung i-check natin, no? Ito yung engine, main horn, AM ano, 1, fan, 30 ampere. Ito yung mga relays, fan, AC, alternator, headlight. Ito EFI or, ayan, EFI, horn, Headlight, AM2 head, main, spare, ABS, saka yung ano. So dito meron din sa gilid, no, AC pan 1, AC pan 3, AC MGN, CDS 30 amperes. So dito yung check nyo dyan kung ano yung possible na kasama do sa ano, cause. Hindi naman pwedeng horn. Iba yung horn, hindi naman pwede. Ang pan hindi rin. Ito yung EFI or ano to, ITR. Relay yan eh. So ano ba yung magkano sa relay magbibigay ng power? Yung EFI. Yan, yung fuse ng EFI is 15 ampere. So 1, 2, 3, 4. Wala naman na kasi dito. So dito tayo, i-check natin to. Yan, tsatsambahan lang natin, no? 15 amperes ito. So ayan, wala. Ayaw ah. Ayaw. Pag ayaw, nasa na ba yung ano? Ay, hindi nakakonect. Ah, nakakonect. Pag ayaw, balik ta rin. Lagay natin dito sa negative. Yan. Usually yan ang nagiging sira niya pagka ano. So ayan oh, ayaw. So ayan, okay oh. Ayan, ayos. Ayos siya sa kabilang side, pero yung kabilang side ayaw. Ayan, ayaw. So ayaw siya sa test light. Isa lang side yung umiilaw. EFI yung chinecheck natin ha, EFI. Pag naging ganito yung issue nyo, ayan, check nyo kagad yan yung EFI na yan. And may pambunot eh. Nasaan na ba yung pambunot? Oh, pambunot ng fuse. May pambunot ng fuse. Yun. Tapos visual check nyo kung okay. Okay. Ayan ay putol. Oh, nakita nyo putol oh. Wala na yung kabila. Kasi ayaw na rin siya sa ano. So hiram muna tayo. Sa 15 amperes, hiram muna tayo ng isa dito na hindi kailangan gaano. So, ang hindi kailangan gaano, ito, dome lights, no? Dome. Hiramin muna natin si dome. Ito si dome lights. 15 amperes, okay din yan. Yan. Lagay natin doon sa EFI. Yan. Tapos check natin. Balik natin to. Check natin doon sa dashboard.
<clears throat> Kung magkakaroon ng battery indicator. So, check natin, no? Start natin. Ayan. Lumabas na yung battery indicator, mga sir. Kanina wala yan, di ba? Moment of truth, start natin. Yun. Ayan. So, pagka nawala yung battery indicator nyo, at hindi nyo ma-start, walang crank, ayun ang sira niyan, yung EFI fuse. So, ayan. Sa mga Corolla, no? Big Body and Love Life, may EFI, yun yung pinaka, ano, magiging issue niyan. So, okay na. Makakauwi na ito. So, troubleshoot natin. Ano kanina, ano? 9:30?
9:30.
Ayan. So, bali, parang 15 minutes lang. Alright. Okay na. Ayos na.
Alright.
Alright. May gas ba?
Meron, meron.
Puno. Alright. Okay na.
Nice.
It's nice. Oh, dome lights lang yung kinuha natin. Madali lang palitan yun. Hindi naman kanong kailangan kasi sa loob naman yun. No? Ayan, sir, oh. Alright. Okay na. Ayos ba? Anong masasabi mo, kaibigan?
Yes. Thank you, Kuya Cha. Ang galing.
Alright.
Yun yung problem natin.
Ayos. Okay. So, yun lang. Sana may nakuha ulit kayong kalokohan. Este, ano, tips, no?
Yes.
So, pag natapos nyo yung video, huwag nyo kalimutan mag-subscribe pag nakakuha kayo ng ano, libreng, ano yan ha, libreng tips para sa magiging future mga mechanic, no? Tsaka yung may mga issue na ganyan para hindi kayo mabudol kasi baka sabihin bababa yung starter o palitan ng baterya. Eh, magkano lang yung fuse niya? 10 piso o 15 pesos. Magiging ganon, di ba? Ayan. So, dapat magbaon din kayo ng mga extra fuse para ano, para may magamit. Ayun, ano na rin yun, tip na rin yun, dome light, hindi naman ginagamit gaano yun. Sa loob lang naman ng ano yun.
Mm.
Oh, ilaw lang sa loob yun. So, okay, thank you. And God bless you. Shoutout sa Trinoma, Quezon City.